Mga kaibigan, welcome back. Eto, bibigyan ko na po kayo ng balita at update sa ating pambato na si Kai Sotto. Magbabalik na po agad dito sa Japan ngayong August dahil may event pala sila. At napakaganda po ng schedules ni Kai. Ilang beses niya makakalaban. Ang kagagaling lang sa N B A, si Yuta Watanabe, A J Edu at dati niyang teams ang Hiroshima at Yokohama. Simulan po natin dito, Kai Sotto magbabalik na po ng Japan next week na or second week po ng August. Yan po kasi ang sabi sa atin ng source kanina, first week to second week ng August ang balik ni Kai sa Japan. At nalaman ko rin po mga kaibigan na may event pala ang team ni Kai na Koshigaya sa August eighteen. Yan po ay ang aggressive tip-off event. Haharap po sila at ang buong team sa fans suot ang kanilang uniforms. After nyan mga kaibigan, September may laro na pala agad si Kai. Base dito sa nakita ko, September twenty-one sa Emperor's Cup ng Japan. So eto, punta po tayo dito, nilabas na po ng team ni Kai yung official schedules nila sa regular season. Maganda to kasi makakalaban ni Kai yung mga hindi niya nakakalaban last season. Si A J Edu, makakalaban po ngayon season ni Kai sa bagong team ni A J na Nagasaki Velca, dalawang beses pa. So eto, maganda to, Hiroshima Dragonflies, makakalaban din ni Kai dalawang beses din. So eto kaibigan na makakalaban din ni Kai yung Yokohama B Corsair, ang dati niyang team last season. So eto pa mga kaibigan ang pinaka-inaabangan din ng lahat, ito yung laban ni Kai sa Chiba Jets. Kasi andito na po yung kagagaling lang sa N B A na si Yuta Watanabe. Kaibigan, kaya pala po ito umalis, umalis ng N B A ay dahil sa laki ng sahod niya sa Japan. Talagang history talaga to sa Japan B-League, pinakamalaki ang sinahod nito. Kaibigan, kaya pala niya tinanggihan yung two point six million dollars option niya sa Memphis Grizzlies sa season na ito ay dahil ang pipirmahan pala niya, pinirmahan pala niyang kontrata dito sa B-League ay mahigit five million dollars. At ang maganda nito, makakalaban po siya ni Kai sa regular season pa lang ng apat na beses kaibigan. Baka maglima pa yan o higit pa mga kaibigan kung magkakaharap po sila sa playoffs. Ikaw kaibigan, kung ikaw po ang tatanungin, alin yung pinaka-inaabangan mo sa mga games ni Kai dito sa Japan B-League? Laban niya kay A J Edu na kaibigan niya? Sa Hiroshima Dragonflies? Kay Watanabe? O sa Yokohama B Corsair? Ako kaibigan, kung ako ang tatanungin nyo, ang pinaka-inaabangan ko pa talaga noon pa ay eto nga, Kai Sotto versus Hiroshima Dragonflies. So ayan mga kaibigan, mag-comment na po kayo sa baba at babatiin ko lamang po si Mark Ray Mendoza, Andy Madamba ng Muntinlupa, Restia Duarte, Mandaragit ng Saudi Arabia, J. Ruiz, Jordan T V, G. Malyari, Dwayne Giselle, The Black, Gilas Fan, Pabski, J B Santiago, Mel Gaspe at Jeric Briones. Maraming maraming salamat po mga kaibigan sa suporta sa ating pambato na si Kai Sotto at dito sa aking munting channel. Mabuhay po kayo.